Okay. Balita muna tayo kasi naalala ko yung handa kasi sa balita natin. Dahil may mga lechonan doon sa La Loma na pinasara. Alam naman natin yung lechon ay ano, talagang oo, kasama yan sa holiday ano natin eh, Pasko.
Isa sa mga
Kahit nga anong okasyon, parang yung iba yan talaga yung highlight, 'di ba? Yung lechon. So, ayan, ipinasara ng Business Permit and Licensing Department ng Quezon City ang 14 na tindahan ng lechon sa La Loma, dyan sa Quezon City na umano'y nagpositibo sa African Swine Fever o yung ASF. Ayon po sa head ng BPLD na si Miss Margie Mejia, nagsagawa sila ng pagsusuri sa ilang baboy sa lechonan sa La Loma kasama po ang QC Veterinary Department at Bureau of Animal Industry bilang bahagi ng regular na inspeksyon ng lokal na pamahalaan at pagtataguyod ng kapakanan ng publiko lalo na ngayong Kapaskuhan. O gaano kaya ka-regular yung inspection, <laughs> di ba? Parang bigla akong, ngayon lang ako na parang narinig na may pinasara nga na mga lechonan. Nang matuklasang may ASF yung ilang baboy sa lechonan, agad po inirekomenda na isailalim sa culling ang mga baboy. O, pa, syempre para hindi na ho yun ililitsunin ha, kasi baka mamaya ikakal. <laughs> Akala nyo lilitsunin. Hindi na po, ikakal na lang ng mga baboy para maiwasan yung pagkalat ng sakit. And agad ding nagpalabas ng temporary closure order ang BPLD sa naturang mga lechonan, alinsunod na rin sa rekomendasyon ng BAI, ng CVD at ng City Health Department. And tinitiyak naman ng QCLGU na nananatiling isolated ang ASF sa lugar at walang banta ng ASF sa iba pang pamilihan ng lungsod. Hindi na ipapasa daw sa tao ang ASF virus. So nagsimula na rin ang proseso ng disinfection sa mga apektadong lugar sa La Loma at naglagay din sila ng mga checkpoints sa lokal na pamahalaan doon para makontrol yung paggalaw ng baboy mula at pagpasok ng La Loma. And nagsagawa din ng dialogo ang QCLGU sa pagitan po ng mga negosyante para talakayin yung mga isyong pangkalusugan, kaligtasan, yung operasyon ng lechonan para mapanatiling ligtas and siyempre maunlad yung industriya ng lechon <clears throat> na ipinagmamalaki po sa Quezon City at ng buong bansa. So hinihikayat po ng LGU, QCLGU ang publiko na makipagtulungan at manatiling mapanuri para sa kaligtasan, kalinisan, and kapakanan ng lahat, lalo na ngayong Kapaskuhan na in demand na naman ang lechon. Ang problema kasi, kapag kahit nga hilaw or luto, hindi mo na masasabi kung may ASF, di ba? Unless susuriin talaga. So, dapat yung mga negosyante, yun na lang ang maging parang true, di ba? <laughs> Or tapat doon sa ano nila, sa negosyo nila. Okay. Okay. Yun. Ano ang dapat ay gagawin nila, di ba? Dapat ay patas, tama, di ba? Alam nilang may mga symptoms na ng ASF, eh, wag na nilang ipilit, <laughs> di ba? Para na rin sa kaligtasan natin. Kaya siguro may culling ng baboy. Ibig sabihin, dun sa lechonan, may mga buhay pa. Pero may, di ba? Hindi naman lahat katay na eh. So, minsan nag-iimbak sila doon ng mga buhay na para katayin at lechonin. So, yung mga buhay, yung nakitaan ng may ASF, kaya nag-issue na ipakal na o patayin na yung mga baboy, no, na para sa lechon. Pero ang tanong, ilang lechonan pa kaya? <laughs> Diba? Ang may mga ganitong kaso. Sana isolated lang, pero masyado madami yung 14 na lechonan na ipinasara. Di ba? So, mahihirapan tayong kumuha ng mga lechon. <laughs> Saan kaya tayo kuha ng lechon? Tingnan natin, no? Actually, hindi na, yung mga kababayan natin ngayon, hindi na buong lechon yung hinahanda. Minsan, pork, yun na lang, belly na lang, di ba? Kasi, di ba, yung lechon belly na lang. Kasi yun yung medyo afford natin na, ano, kumbaga, mas mura-mura kaysa doon sa buong lechon. Okay, and kaugnay pa rin ng mga meat, lalo na ngayong Kapaskuhan, pinapalakas ng DA yung monitoring laban sa frozen meat at yung pinapaigting pa rin ng DA yung frozen meat na binibenta as fresh meat. Okay. Pinalakas ng DA ang pagbabantay sa mga supermarket, sa palengke, sa buong bansa para matiyak yung wastong pamamahala at paglalagay ng label o label sa mga frozen meat sa gitna ng tumataas na pangamba sa kaligtasan ng pagkain. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., inatasan na niya ang AMAS o DA AMAS, yung Agribusiness and Marketing Assistance Service, ang Bureau of Animal Industry, ang National Meat Inspection Service, Para magsagawa po ng mas mahigpit na inspeksyon at tiyakin ang pagsunod ng mga retailer sa tamang labeling at storage regulations. Ayon po sa DA, may ilang mga seller na patuloy na ibinibenta ang frozen na baboy bilang mga sariwa na nagpapalito sa mga mamimili at nagsasabotahe sa mga lehitimong retailer at local producer. Ang naturang kautusan ay umaayon din sa mga nagpapatuloy na inisyatiba ng pamahalaan para patatagin ang industriya ng baboy habang nahaharap ang mga magsasaka sa problemang pababain ang farm gate price sa kabila ng maliit na paggalaw sa retail cost. Oh, kasi actually yung iba magbababoy ay umaangal dahil masyadong mura ang kuha sa kanila, 'di ba? Ang sinasabi, minsan may kumukuha ng 140 live weight. Eh, ang suggested ng DA dapat nasa 210 ang presyo ng baboy kasi hindi ho mura ang mag-alaga ng baboy, Kuya Ramil.
Mhm. Mm. Yung feeds.
Oo, feeds, di ba? Expensive. Tapos may banta pa ng ASF, di ba?
Mm.
Anytime pwede kang tamaan. Minsan nga kahit walang sakit yung alaga mo, pero nasa radius ka. No? May mga kapitbahay ka na may ASF, tapos kasama ka dun sa radius, eh, makakal din.
Tama.
Oh, damay ka ng mga, ano na yan, ikakal na mga baboy. So, mahirap ngayon <laughs> ang pag-aalaga ng baboy. Dapat talagang secure na secure ang iyong mga alaga. Si Kuya Ramil, di muna nag-aalaga ngayon ng baboy.
Mm.
Stop muna, stop.
Native meron. <chuckles>
Alin? Ah, native. Native na mga, ano, yung kulay itim yan, di ba?
No.
Pag sinabing native na baboy. Tama ba?
Mm. Yung may kulay, oo. Yung sa akin, ano eh, batik-batik.
Ah, yung may kulay. Ah, okay. Batik-batik. So, ayan. Kaya, eto parang sa akin, yung mga retailers pa rin, di ba? Dapat maging truthful, di ba? Maging honest. Dun sa binibenta nyo, kung frozen yan, dapat frozen yan. Hindi kailangan i-pronta mo na fresh yan. Kasi yung iba, ginagawa tinoto, di ba? Yung ano na, tinatanggal, oh, dinedefrost, tapos ibibenta as ano, sariwa.
Mm. Dinidefrost.
Eh, kawawa naman yung mga, pero ako parang madedetect mo naman kung bagong katay o frozen ang meat kahit na na-thaw. Lalo na kapag na-thaw yung frozen. Kasi iba na yung kulay niya, 'di ba?
Ibang-iba naman kulay.
Iba ang kulay niya. Tsaka ano, okay, mas cheaper nga naman kasi yung frozen. Ako sa akin lang, kapag frozen, frozen talaga. Kasi kapag na-thaw na yan, minsan madali nang makontaminate, madali, may mga amoy na kaagad, di ba, Kuya Ramil?
Mm.
Mapapansin mo. Eh kapag po ganun ang inyong nabili, minsan ano po eh, mahirap, may lasa, may amoy, lalo na kapag ano, ayan, na defrost na, di ba, na naalis na yung yelo talaga ng mga frozen meat natin. Kaya be careful. Huwag tayo masyadong maengganyo doon sa mura. Suriin nyo munang mabuti. Bakit mura? Diba? Baka yun nga, may mga damage na. So, ingat-ingat po tayo mga namimili. Okay, eto good news kasi yung Philippine Rice Variety na Dinorado eh nagwagi po sa World Best Rice Award. So, may ganito pala. World's Best Rice Award. So, nasungkit po ng Philippine Rice Variety na NSIC RC218 o mas kilala bilang Dinorado ang ikalawang pwesto sa World's Best Rice Awards na ginanap po sa Cambodia, Phnom Penh, Cambodia. Ayon sa Department of Agriculture, isa sa mga nangibabaw ang Dinorado laban sa 30 entries mula po sa mga rice powerhouse tulad po ng Thailand, India at Austria. So isinumite po ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement ang rice entry na ito na ginawa ng Philippine Rice Research Institute ng DA noong 2009. And nakilala ito sa kanyang aroma, sa malambot at lasa nito. Samantala, parehong itinanghal na World's Best Rice ang variety ng Vietnam at three-time champion na ST25 variety at ng seven-time champion ng Cambodia. Oh, so talagang yung Vietnam at Cambodia, sila na pagdating sa mga klase, di ba, ng bigas yan. Number one sila. Thai. <laughs> Number one pareho daw. Ang paligsahan ay hinuhusgahan sa pamamagitan ng double-blind evaluation na pinangunahan ni Chef Robert Nieto na kilala bilang si Chef Buttercup, ang reigning Lord of Rice champ ng California. So, ayan.
Pero pag Dinorado ba, mura o mahal? <laughs> Ako yung minsan ng issue eh. Mura ba, mahal? Dinorado rice. Oh, so yan. Parang ito ata yung maalsa, di ba? Yung Dinorado.
Hindi, mabango yan eh.
Mabango.
Mm.
Ayan, may aroma nga siya. Aroma, tsaka malambot, and yung lasa. Minsan nga matry natin.
Mm.
Magkano kaya per kilo ng Dinorado ngayon?
Sa doon sa amin, parang ano lang, ang kuha ko, 1, 1, 1,
Yung 25 kilos.
25 kilos.
25 kilos. Pero sabi ngayon, yung mga imported na bigas, puhunan pa lang, Kuya Ramil, 1.5 na.
Ang 25 kilos?
Oo.
Hmm, ito.
<laughs> Hindi naniniwala. <laughs> Dahan-dahan na ano ako dito.
Parang sobra na.
Oh, yun.
No.
Kaya yung iba, ewan ko kung anong mga kinukuha nila na variety or ibang klase na, kumukuha sila ng iba pang supplier ng bigas nila. Kasi marami akong kaibigan nagbebenta ng bigas. Kaya madami akong nakikita na post na nag-a-adjust nga sila ng presyo. No? Kasi nga malaki daw ang puhunan. O, kasi
Doon sa gilingan doon sa probinsya, usually pare-parehas ang presyo halos eh.
sila yung nagigiling.
Yung, oo, sila nagigiling. Yung Dinorado, 1.1, yung ordinary, 900. 25 kilos.
Ayun, direct sa milling yun. Kaya siguro medyo mura kasi syempre na ano na yan, na napatong-patungan na kung dito ka sa Manila bibili.
Mm. Mm.
Okay. Ayun nga, ang gumagalaw ata is the imported rice. Eh to think, wala nga importation ngayon, paano gagalaw ang imported rice, di ba? <laughs> Dapat steady lang.
Sasabihin luma na.
<laughs> O kaya nga, eh di bago.
Ibig sabihin luma na yung bigas.
Oo, di ba? Luma na yung bigas. Tagal na naka-imbak niyan dito.
Oo.
Wala nga ang importation eh. Tapos biglang gagalaw yung presyo. Pahirapan pa daw ng kuha ng supply. Eh, sabi ng mga nagtitinda. Okay. Kakatapos lang ng bagyong Tino, ng bagyong Uwan. Dito, naranasan natin Sunday, di ba? After ng program natin ng gabi, dito sa Rodriguez, umulan siya pero hindi ganun kalakas. Naramdaman yung hangin mga hapon na. Hapon, gabi.
Mm.
No, yun, lalo na gabi. And Monday morning, yan, naramdaman na talaga yung bagyong Uwan. And thank God kasi hindi siya ganun kalakas. No, hindi siya ganun kalakas.
Mm.
Dito sa area ng Rodriguez. No, ewan ko lang yung iba natin mga kababayan, di ba, na lalo na yung sa Luzon, no, na bandang taas ng Luzon. Yan, yung mga dinaanan ng bagyong Uwan. And ang DA nagpalabas na po na magkano na ba yung damage dahil dito sa Typhoon Uwan and Tino, nasa 744 million pesos na po. So, ano, hindi. Umabot na sa 188.27 million ang pinsala sa agrikultura dulot ng bagyong Uwan. Samantala, 555.56 million pesos naman ang tinatayang pinsala mula sa bagyong Tino. So, kaya ganun yung presyo. Mas malaki pa si Tino, di ba, na nasa na damage, no, 55 million. Pero sabi nga ay ongoing pa rin yung pagpasok ng mga reports. So batay sa ulat po ng Disaster Risk Reduction Management Operations Center ng DA, tinatayang nasa 10,839 metric tons ng palay, mais, kamoteng kahoy, iba pang high-value crops at mga alagang hayop ang naapektuhan ng bagyong Uwan na tumama sa 6,580 na mga magsasaka. And tinatayang 3,905 ektarya ng sakahan sa mga rehiyon ng Ilocos, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol at Eastern Visayas ang nasalanta. And samantala, sa inulat po naman ng DA, umabot naman sa 21 or 22 metric tons ang kabuang pinsala sa ani mula naman sa bagyong Tino. And naapektuhan nito, ito medyo malaki, 20,000 plus na mga magsasaka. And nasa 10,000 ektarya ng sakahan sa Calabarzon, Mimaropa, Western at Eastern, at maging sa Central Visayas at Northern Mindanao ang naapektuhan. Medyo malaki talaga yung damage ng bagyong Tino. No, hanggang ngayon ay nag-start na sila na bumangon, especially yung sa Western, Eastern, and Central Visayas. Eto, matutuwa ka dito kasi tungkol to sa TESDA. <laughs> <laughs> Kasi yung DA daw at TESDA ay pinalakas ang partnership para mag-improve ang pagsasanay sa agrikultura. Okay. Pinalakas ng Department of Agriculture at TESDA o Technical Education and Skills Development Authority yung kanilang partnership para baguhin ang mga pagsasanay sa agrikultura alinsunod sa mga bagong teknolohiya at mga pagbabago na isang hakbang para mapalakas ang ani at maitaas ang kita ng mga magsasaka at mangingisda. Sa pulong kamakailan sa pagitan po ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. at ni TESDA Director General Francis Benitez, nagkasundo yung dalawang opisyal na maglunsad ng serye ng updated training program sakop ang rice machinery operation, agri-entrepreneurship at post-harvest technologies. Kabilang sa kolaborasyon ng DA at TESDA ang espesyal na pagsasanay sa cold storage facilities, refrigeration system, at post-harvest at canning operations ng mga mangingisda, kung saan ihahanda ng TESDA ang modules sa pakikipag-ugnayan sa Fisheries Development Council ng DA. Para daw po lalong maging professional ang sektor ng agrikultura, ilulunsad ng TESDA ang bagong kurso patungkol sa cooperative management, katayan at operasyon ng slaughterhouse, ang seaweed processing, kasama at lahat ay isasama sa national curriculum sa susunod na taon. Bukod pa to, kasi ngayon parang organic agriculture yung nasa TESDA, di ba? NC1, NC2.
Hindi, marami naman kasi yan. Pare, ano na yan.
Okay.
Existing na yan.
Okay, existing na. Pero ngayon, as in bago to, yung mga cold storage facilities.
Oo, yan yung mga i-introduce siguro nilang bagong training.
Oo.
Yung TR nila, training regulation.
Oo. Oo. And pati mga slaughterhouse, pati yung mga kooperatiba. Ito, ako I agree na dapat magkooperatiba nung ilan nating mga magsasaka, di ba? Para makonsolidate sila. Meron sila mga itatayong kooperatiba. Mga seaweed processing. Meron ka na bang seaweed processing?
Meron ang TESDA lang po, meron TR ang TESDA ng seaweed. Tapos,
Ano yun?
ano yun eh? Pero yung mga cooperative, kaya ba ng ano yun?
Bale, no, makikipag-coordinate sila sa CDA, Cooperative Development Authority.
Hindi kasi ang TESDA, di ba pag-aaralan yun eh. Pag-aaral ng cooperative.
Maghahanap sila na mag-enroll. <chuckles>
Oh, hindi, oo nga, yung mag-enroll. Pag nag-enroll,
Oh.
kumbaga parang ituturo lang nila yung kung paano patakbuhin ng cooperative.
Siguro.
Parang,
Oh, sabihin na, bahala na sila dun.
oo nga.
Okay. And meron din silang ano, isa sa pinagtutuunan din ng pansin, yung nurseries and greenhouse na taniman ng halaman para naman daw sa high value crops para maiwasan yung pagdepende natin sa imported na mga punla. Yan. Kasi daw medyo malaki pa rin yung pangangailangan natin, no, tungkol sa high value crops. So, yun, establishment ng greenhouse and nurseries. No, yan daw yung isa sa sinusulong nila.
Under lang yan ng ano, NC2 eh.
Nasa NC2 na.
Ng AgriCraft NC2, yung nursery operation.
Oh, eh, baka papagandahin pa nila.
Baka ihiwalay na.
Or parang, ano, kumbaga parang isang solong course na siya, hindi naka-incorporate.
Oh, isang GI na. Oo.
Ah, okay. Oh, kasi nga, pwede naman. Kasi nga, parang pahapyaw, kumbaga pag nasa TESDA ka, dadaanan mo lang siya, yung nursery and greenhouse operation. Eto, parang siguro mas tutok, parang gano'n ba? Ay, hopefully.
Parang ganun. Pero siyempre, kung pag-aaralan mo yan doon sa study, eh, matututunan mo na rin yun.
Okay.
Kaya nga lang, siguro mas malawak.
O hindi ka naman, siguro nga, mas malawak. Baka mamaya mas high-tech. <chuckles> Mas high-tech na yung mga greenhouse and nurseries. Actually, nakapulot nga ako ng ano dyan eh, ng idea, ano pa yung mga, parang sabi ko nga, ano yung best technique, Kuya Ramil, sa pag-establish ng mga nurseries, ng mga nurseries, mga taniman ng halaman, hindi lang for high-value crops, kundi maging bawa sa fruit-bearing trees, di ba? Kasi yung nursery, parang hindi naman siya for vegetables lang, hindi lang siya. Kasi pati ornamental, di ba, nina-nursery naman eh. So, yun. Ano yung mga best technique na maipapayo mo mamaya sa programa natin sa pag-establish ng mga nurseries na ganito, no? For high-value crops, fruit-bearing trees. Oh, kasi ikaw, nagtrabaho ka sa orchard. Ikaw, may orchard ka. So, Paano ba yung pag-handle ng ano, mga nursery na yan? Best technique sa pag-establish ng nursery para sa mga fruit-bearing trees, vegetables, like that. So, yun yung itapik natin later sa kabuuan ng ating palatuntunan. And syempre, yung Q&A natin, welcome na yung ating mga kababayan na magpadala po ng inyong mga tanong, suggestions, feedback. Ano bang topic ang gusto nyong alamin natin? I-discuss namin ni Kuya Ramil, yung mga dagdag kaalaman natin. So, gagawa natin yan ng content ang tatalakayan dito po sa KSA. So, isend nyo lang dito, no, cellphone number 0916-499-6195 o kaya naman po ay sa 0929-321-8738. No, yan po yung mga contact numbers natin. Kung wala naman po kayong cellphone, sa Facebook Live, pwede din ho. Facebook Live, pwede ho kayo mag-iwan ng mga tanong doon. O kaya, pwede din ho kayo sumulat sa ating himpilan. O kasi baka mamaya, marami pa rin tayo mga kababayan, lalo na yung sa probinsya. Walang cellphone. O pwede naman ho makitext. <laughs> Makitext sa inyong mga relatives. So, ayan, text nyo lang. 0916-499-6195, 0929-321-8738. Okay, sige.